Congratulations! Ang una po nating pasyente ay nag-qualify mula po sa Bicol Region. Palakpakan po natin ang ating una nag-qualify sa extern foot drop. At sa ilang saglit po, sisimulan na po natin ang ating screening. Natawagan na po natin ang ating mga staff na mag-a-assist po sa ating mga doctors. Pasuyo na po na pupunta na po tayo sa ating mga pwesto.
Ito po yung taga Bicol.
At sa ilang saglit po ay sisimulan na natin ang screening. Pinapaalala po natin sa ating mga companion, yung mga kasama po ng pasyente, isa lamang po kada companion, isa lamang po pasyente, ha. Iwasan po ang palakad-lakad sa gitna para mabilis po ang screening ng ating mga doktor. Magkakaroon po tayo ng ibang araw ng awarding sa mga magka-qualify po ngayong araw. Doon po sa may mga hawak po ng stub, hawakan lang po ang mga stub ninyo. Waiters lang po ang kukuha ng stub para po sa inyong pagkain. Kapag tapos na po kayo ma-screen, mag-qualify man po kayo o hindi, ay pwede na po kayong umuwi. Ano po, ingat po kayo. At syempre po, lagi niyo po na bukas ang Akay Rizal Party List. Baka may mga kakilala pa po kayong pasyente, mga gusto niyo dalhin dito sa mga susunod namin na screening.